Ay nako, hindi tayo makakabiyahe ng maaga kasi ang side wheel natin ay lumapat. Ayan, lapat na lapat ang side wheel natin. Magpalit tayo ng gulong ngayon. Yeah. Ay, lapat na lapat. Ito na. Dito na, kunin na natin yung uh, nabili nating gulong ano. Ang size nito ay three hundred by seventeen. Yan. Sa side wheel ko yan. So, kunin natin. So, nabayaran na yan, nabayaran na yan kanina. Pipick upin lang. So, ito yung resibo. Yan, kunin natin.
Mga magkano yan, te? Yung ano, hindi item. Ano na lang yung terminal ng baterya? Lalagay.
Madam, kunin ko na tong gulong. Ito.
Sa inyo na to?
Ayan, yan, yan. Ah, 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 bayad na yan.
Bayad na?
Wala kayong interior niyan.
Meron. Bagong dating ngayon.
Yan, pabili ako magkano interior?
one thirty-five.
one thirty-five. Sige, pabili isa. Ayan. Ito na, yung gulong at bibilihan na rin, bibilihan natin ng uh, bagong interior, ano. May bagong dating daw kasi kanina walang <clears throat> walang dumating eh. So, bilan na natin ngayon. Ayan, so one hundred thirty-five daw ano. Ayan, nahulog na. Ah. Ito, one thirty-five, pakibilang ha. one thirty-five. Okay na, ito, kunin ka na. Ito na yung interior at saka yung gulong. So, itong gulong na nabili natin ay ang brand ay Power Tire, ano. Baliktad. Heavy duty siya, ayan. Uh, Power Tire. So, eight ply to eight ply. eight ply. Ayan, di natin makita. Basta eight ply yan. Tara, punta tayo sa vulcanizing shop para may pakabit.
So ito na, dali natin sa vulcanizing shop. Ayan guys. At, uh, bago yan, no? At uh, kalbo na rin talaga, eh, oh. Labas ng fly. Ah? Labas ng fly. So kailangan ng palit bago. Let's go guys, samahan niyo ako. Galing. Ayan. Labas na labas ang fly, oh. So kailangan na talagang palit. Palitin na talaga. Kakasa na ang bago.
Interior mo, boss.
Ito yung bagong vulcanizing shop dito sa Santa Clara. Ayan, mabutit nagkaroon ng vulcanizing shop dito. Ah, ito yung malapit lang sa pila namin, ano. Ayan, oh. Barangay Santa Clara at uh, nandun yung aming uh, pilahan, ano, doon. So malapit lang to. Ayan. Ian Vulcanizing Shop and Second Hand Tire Supply. Ayan. Dito lang sa San, Barangay Santa Clara ito makikita. Ayan, uh, harap siya ng Alpha Mart. At uh, doon banda yung aming pilahan. Ayan. Ayan, may mga heavy duty silang mga gamit. Ayan, oh. Mga bago. Bago pa yung kanilang mga gamit, ano.
Ang boss, love show.
Ah.
Love show.
Oo.
Tignan mo, may balancing. Balancing, gusto mo pa-balance sa Clara.
Ah, ayan. Asan to gamit, bro?
Balancing.
Ah, balancing.
Oh.
Ayan, yung gusto magpa-balancing ng gulong. Ayan. Meron silang gamit dito.
Yan yung nilalagay ang tingga.
Nilalagyan ng?
Tingga sa mags.
Ah, yung nilalagyan daw ng tingga sa mag. Ayan.
Bukod yung alignment, iba yung alignment.
So, maganda yung gamit nila, guys. At syempre, meron din silang uh, car wash dito, no? Ayan. Uh, pagkatapos nyo magpa-vulcanize, ay pwede kayong magpa-car wash. Ayan.
Yes. Bago na. Okay, thank you, thank you. So, ayan guys, oh. Bago na yung gulong natin sa side wheel, no? Sa side wheel ng ating na tricycle yan. So, aabot na naman ng uh, isang taon yan bago natin palitan, ano?
Nakita ko na kagabi.
Kasi eight ply yan, eight ply, power tire. So, dito tayo nagpa palit ng gulong, no? Kay Ian Vulcanizing Shop. Ayan, dito lang po dito nyo makikita itong vulcanizing shop dito sa Barangay Santa Clara, ano? So, sa harap lang po ng uh, Alpha Mart. At doon banda ay uh, nandun yung aming uh, pilahan. Ano, ayun yung tulay ng Malabon, ayun. At uh, nandun naman banda yung uh, barangay, Barangay Santa Clara. So, yan. At uh, kung gusto magpakarwas, meron din sila, ano. So, malaki, malaki itong uh, vulcanizing shop nila, maluwag. Maluwag, ano. Ayan. So, Idol, anong itatawag ko sa'yo, Idol? Salamat, Idol. Anong page mo?
Wala pa ako, idol.
Ha?
Wala pa.
Ah, wala pa. Gumawa ka ng page mo para makapag-umpisa ka ng mapag-vlog. Katulad niyang ginagawa mo, pwede mong i-vlog yan. Ah, thank you, ha.
Kaya ba, tingnan ko.
Salamat, salamat. Ayan, guys, ang vulcanizing shop na napakalawak, ano. Ayan, lugar, ayan, oh. Lawak ng space niya. So, ayan, at uh, hanggang dito na lang guys, at maraming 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 salamat sa inyong pagsuporta, no. At uh, tayo uwi na para maikabit natin ang uh, gulong sa ating tricycle upang mapa, makapagpasada uh, na tayo. Ayan, tanghali na, alas uh, dose na yata. Thank you guys for watching. Bye bye. Ayan, natanggal na natin, ano, at uh, ayan na nga. At ikakabit na lang natin.
Uh, ay nakabiyahe na sa ang isa sa A C M ano. At tayo ngayon ay dito sa kanto nakapila, ayan oh. Nandito tayo ngayon sa kanto at uh, pangatlo na tayo diyan. Ay, mga kasama nating driver oh. Oh. Shout out to. Hello, uh, kaway kaway, kaway kaway muna.
Eh, sabi
Ah, si pare ko, pare oh.
Hello guys.
Eh, siya taga Mindoro, si G. Kilala niyo yan, mga taga Mindoro.
Uh, hello guys.
Si G nandito, guys. Oh. Oh. Kumusta? High school life. High school life. Oh, anak ni pare.
Pambangon lang.
Pre, paalis ka na. Ay, pare, <laughs> hindi raw. Okay, ingat. Ito, pangalawa na tayo. Umalis na yung pangalawa. Kaya tayo na ang pangalawa ngayon. Ayan. Okay, pangalawang biyahe natin to. Larga, larga. Thank you guys for watching.